Hello guys! Uy, <laughs> katakilid man. Gayos na ito. Ano. Ah, <laughs> so, i-ano ko lang din itong microphone guys. So, i itaod ba? Itaod sa cellphone na yan. So, kay mag-video-video man ako dito. Kay mag hmm, may pusa. Mag-video-video man ako doon sa labas guys. So, supposedly <laughs> supposedly no, gagawa tayo sana ng isang reaction video ngayong araw na to, no. So uh, pero sa ngayon guys, no, hindi muna. Mag-video-video muna ako doon sa may bandang labas guys. Yun guys, teka lang no. So may inano pala ako dito. Sinasahod na tubig no. Yan, kunin ko muna to no. Yan, ito yung container, ayan. <clears throat> Malapit na mapuno. Oops, teka. Hindi man tumayo. Yan. Ano ba yun nandyan? May jackpot yata. Yan. Hindi ko mahuhulog naman. Ito pala, ayan. Lipat natin yan dyan. Yan o. Puno na yung isa. Tapos, ah, eh, halili natin itong isa. Yan. <laughs> Ay, nako. Kasi yung tubig eh. Mahirap kasi tubig dito. Aray ko, aray ko. Yan. Mahirap nito may nakakabit na microphone. Yan. Oops. Teka. <laughs> Hindi ko pala nabuksan. Yan. Uy, ano yun? Puno na kasi yung puno na kasi yung drum na pinapondohan ko ng tubig eh. Kaya i-standby ko na muna itong isa. Ito. Ito isang container. Yan. I-standby muna. Ayan na. Standby muna siya dyan kasi <laughs> puno na yung sisidlan ko ng tubig. Okay, puno na yung drum. Ano naman tayo no? Lipat naman tayo dito. Sa may bandang labas tayo. So yun guys, dito ako sa may mataas na parte ng ah, lugar no. Yan. Mataas talaga hindi kasi may pusa. Yun.
Nasa mataas na parte talaga ako. Yan. Oops, ang taas. Yan yung mapuno. Teka, teka. Yun yung kalsada. Yun. Nasa may bandang taas talaga ako. Yun yung aso. Oops, baba. Baba na. Teka. Maya na, maya na. Yan. Ah, nasa mataas na pala parte, no? So, taasan pa natin ito ng konti. Yan. Ayan, sobrang taas na niya, no? Oops. Nasa mataas na talaga na parte yan. Oops. Ito yung mga bunga niya naman. Ayan. <laughs> Hinahangin tayo dito. Lakas, lakas ng hangin. Ayan. Oops. Ka. Yun yung pusa sa baba. Ayan. Ayan o. Oh. Yan yung papaya, may hinog eh. Kaya baba na tayo na hilo. <laughs> Hilo na ako eh. Ayan. Ayan, pababa na tayo, no? Oops! Aray na ko. Mababa na talaga. Ayan. Oh. Muntik na yung bumigay ah. So, yun lang muna sa ngayon guys, no? Bye-bye.